Magandang umagang may buhay sa ating lahat, mga kaparmer. Eto, nandito ang ating kadiwa ng Pangulo sa Kapitolyo ng Batangas. At siyempre, ang kapartner, Department of Agriculture. Since na kayo po dito. At napakarami po dito mga murang bilihin. Kadiwa ng Pangulo sa Kapitolyo, ayan. Tayo suminsay muna din eh. At napakarami po dito mga mabibili. Sari-sari, ang gulay, mga sari-saring ulam, prutas, kakanin, ang pasalubong. Nandito na. Hindi lang po natin sigurado kung ilang araw ito, pero ito po ngayon po ay araw ng Huwebes. Ayan. Ano pang hinihintay natin? Malapit lang ito. Dito lang po sa My Laurel Park. Ayun. Merong karne. Meron ditong mga ano, tapa, longganisa. Tapang Taal. Longganisa Taal. Eto, may alimango pa din. Tapang Taal. Go, go, go na. Tara na, mga kaparmer. Mga lutong ulam. Ayan. Kalahati lang na rin.
Sabi niyo na po, wala po. Hindi, palitan mo na, oray, kadami mo daw din.
200 pesos.
Dalawang kalahati ako, ate. Sige. Kilala ko, ate.
<laughs> Ay, ako ibigyan ho ninyo rin ng 200 din, oh.
200.
Garlic. Garlic, are.
Kulang pa yan, kulang pa yan, sir.
Garlic.
Garlic pa po.